Dalawang kambal na lalaki, iisang asawa. Ngunit isang gabi, nang kumatok ang ulan at dumating ang dalawang Marco sa pinto, natuklasan ng babae ang katotohanang hindi dapat nabubunyag. Sino ang tunay niyang asawa? At sino ang matagal nang patay? Sa isang maliit na baryo sa Quezon, nakilala si Alona, isang simpleng babae na may malambing na tinig at mga matang laging tila may iniingatang lihim. Mahinhin siyang lumaki, tahimik, ngunit may kakaibang alindog na hindi maipaliwanag. Doon niya nakilala ang kambal na sina Marco at Mateo. Magkaparehong magkapareho ang mukha, pati ang boses, pati ang paraan ng ngiti. Ngunit magkaibang magkaiba ang ugali. Si Marco, seryoso at mapagmahal. Si Mateo, masayahin ngunit may bahid ng kapilyuhan. Sa isang pista ng bayan, habang nag-aalab ang mga ilaw sa plaza at humahalimuyak ang sinabawang mais sa paligid, doon unang nahulog ang puso ni Alona. Ngunit hindi niya alam kung alin sa kambal ang tunay na kanyang minahal. Ang gabi ng sayawan ay nagtapos sa isang halik, ngunit sa dilim, hindi na niya matandaan kung sino ang humalik sa kanya. Makalipas ang ilang buwan, ikinasal siya kay Marco. Tahimik ang kasal. Walang mga bulaklak na mamahalin, walang banda. Ngunit sapat na para kay Alona ang titig ni Marco at ang pangakong hindi siya iiwan. Lumipas ang mga araw at ang kanilang bahay ay napuno ng tawanan, halakhak at mga yakap. Ngunit minsan, sa kalagitnaan ng gabi, nagigising si Alona. Naririnig niya ang mga yabag sa labas ng silid. Maingat. Mabigat. Parang boses ni Marco ngunit iba. Kapag bumabangon siya, naroon si Marco sa tabi niya, mahimbing ang tulog. Kinilabutan siya. Naisip niyang baka guni-guni lamang. Ngunit isang gabi, habang bumubuhos ang ulan at pumapalo ang hangin sa bubong, may kumatok sa pinto. Tatlong beses. Mabagal. Malalim. Binuksan niya. At sa dilim ng ulan, nakita niya si Marco. Basang-basa, nanginginig. Ngunit naroon din si Marco sa loob ng bahay, papalapit sa kanya. Nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi siya makagalaw. Ang hangin ay tila huminto. Ang lamig ay dumikit sa kanyang balat na parang mga kuko. Tumingin siya sa dalawang magkaparehong mukha, parehong may mga matang puno ng galit. At doon, sa sandaling iyon, unti-unting nabasag ang isip ni Alona. Sino ang tunay na asawa niya? Sino ang kasamang humihinga sa tabi niya gabi-gabi? At bakit, nang lingunin niya ang salamin sa dingding, tatlo silang naroon, at lahat ay may parehong mukha? Ang paligid ay umikot. Ang mga anino sa dingding ay gumagalaw ng hindi sabay sa kanilang mga katawan. May malamig na boses na bumulong sa kanyang likod. At sino sa amin, Alona, ang tunay mong pinili?
Nanginig si Alona. Ang tinig na iyon, malamig, parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Dahan-dahan siyang lumingon. Walang tao sa likod niya. Ngunit naramdaman niya ang mainit na hininga sa kanyang batok, parang may humihinga mismo sa kanyang balat. Napaatras siya, natabig ang lamparang nakapatong sa mesa. Tumilapon ito sa sahig, nabasag at sumiklab ang apoy. Sa liwanag ng nagliliyab na mantika, nakita niya ang dalawang Marco na nagkatitigan. Parehong may galit, parehong may lungkot. Ngunit ang isa, may bakas ng sugat sa kaliwang kamay. Ang isa naman, walang kahit anong peklat. "Alona," sabi ng isa, "ako ang iyong asawa. Ako si Marco. Siya si Mateo. Siya ang matagal ng patay." Napasinghap si Alona. "Patay? Paano mo nasabi yan?" Ngunit bago siya nakasagot, ang isa namang lalaki ay sumigaw, "Huwag kang maniwala. Ako si Marco. Siya ang pumatay sa akin." Ang apoy ay unti-unting kumalat sa sahig, dumadampi sa kortina, sa mesa, sa mga lumang larawan sa dingding. Umalingasaw ang amoy ng nasusunog na tela. Tumatakbo ang oras, ngunit tila bumabagal ang bawat sandali. Ang mga mata ni Alona ay naglalakad sa pagitan ng dalawang mukha, parehong nagmamakaawa. "Alona, tingnan mo ang singsing ko," sigaw ng isa. Ngunit nang tingnan niya, parehong may suot. Parehong marka, parehong ukit, na ampersand A habang buhay. Ang kanyang dibdib ay bumibilis ang tibok, parang may pumipiga sa kanyang puso. Hindi hindi ito totoo," bulong niya. "Hindi kayo pareho di." Ngunit sa salamin sa dingding, tatlo pa rin ang nakikita niya. Tatlong mukha. Tatlong pares ng mata na nakatitig sa kanya. At sa salamin, nakita niyang siya mismo ay nakangiti. Ngunit ang ngiting iyon ay hindi kanya. Ang liwanag ng apoy ay nagbago ng kulay, mula dilaw, naging mapula, tapos naging madilim na itim. Ang paligid ay nagsimulang mag-iba. Ang kanilang bahay ay tila lumulubog sa anino, parang hinihigop ng lupa. Naririnig niya ang mga tinig, mga bulong na paulit-ulit, nagmumula sa bawat sulok ng kwarto. Isa lang ang dapat mabuhay di. Isa lang ang tunay di. Isa lang ang minahal mo di. Lumapit ang isang kambal. Hinawakan siya sa braso. Mainit ang palad. Totoo. Buhay. Ngunit ang isa, lumapit din. Yinakap siya mula sa likod. At malamig. Parang yelo. "Alona," sabi ng malamig na boses, "hindi mo ba natatandaan? Ako ang unang nagpakilala sa'yo. Ako ang unang humalik sa'yo sa pista." Napahinto siya. Ang alaala ay bumalik, parang kidlat na humahati sa dilim.
Ang halik sa ilalim ng mga parol. Ang amoy ng pabango. Ang sugat sa kaliwang kamay. Ang lahat ay biglang nagkakorte sa kanyang isip. Tumulo ang luha sa kanyang pisngi. Ngunit bago siya makasigaw, naramdaman niya ang malamig na kamay sa kanyang leeg. Marahan, ngunit may bigat. At sa gilid ng kanyang paningin, nakita niyang unti-unting naglalaho ang apoy. Papalit ang dilim. At sa dilim, isa na lang ang natitirang mukha. Ngunit sa sandaling iyon, hindi na niya alam kung ito ba ang kanyang asawa o ang aninong matagal nang nakatira sa kanilang bahay. Ang katahimikan ay bumalot sa paligid, mabigat, parang usok na hindi umaalis. Ang apoy ay tuluyang namatay, iniwan ang amoy ng nasunog na kahoy at basang lupa. Si Alona ay nakaluhod sa sahig, nanginginig, habang ang tanging ilaw ay ang malamlam na liwanag ng buwan na pumapasok sa basag na bintana. Sa harap niya, nakatayo ang lalaki. Ang mukha ay parehong-pareho kay Marco, ngunit may kakaiba sa mga mata. Hindi na iyon mga matang puno ng pagmamahal. Ito ay mga matang walang saysay, malamig, tila walang buhay. Marco, mahina niyang bulong, halos wala ng boses. Ngunit walang sagot. Ang lalaki ay dahan-dahang lumapit, ang bawat yabag ay tunog ng kaluskos sa abo. Alona, sabi niya, sa wakas. Ang boses ay basag, parang galing sa malayong lugar, ay halong pighati at galit. Bakit mo ako pinabayaan sa ilog? Nanlaki ang mga mata ni Alona. Ilog! Tumindig ang balahibo niya sa batok. Hindi hindi ako. Ngunit bago pa niya matapos, lumapit ang lalaki, itinaas ang kamay at inilapit sa kanyang pisngi. Malamig. Mabigat. At sa kanyang balat, naramdaman niya ang dampi ng tubig. Parang tumatagas mula sa kamay ng lalaki. Bumaba ang kanyang tingin at nakita niyang ang sahig ay unti-unting binabaha ng tubig, malinaw, malamig at mabula, parang tubig ilog na may dala pang alon ng ulan. Naalala mo ba, bulong ng lalaki? Noong gabi ng pista, sa tabing ilog ikaw at ako, hindi si Marco. Nagsimulang bumalik sa isip niya ang lahat. Ang halakhakan. Ang musika. Ang halik sa dilim. Ngunit pagkatapos ng halik, may sigaw. May pagdulas. May kamay na kumapit sa kanya. At isang katawan na nahulog sa ilog, tinangay ng agos. Hindi ko sinasadya, pabulong niyang sabi, nanginginig ang labi. Mateo, akala ko. Akala mo ako si Marco, putol ng lalaki. At pinanindigan mong ako ang patay. Ang tubig ay umabot na sa kanyang tuhod. Sa paligid, ang mga anino ng mga larawan sa dingding ay tila lumulutang, sumasabay sa agos. Ang mga mata sa larawan nina Marco at Mateo ay tila nakamasid, sabay-sabay na nakatingin sa kanya. Mateo, patawarin mo ako.
Ngunit ngumiti ang lalaki, ngiti na walang kaluluwa. Hindi ako nandito para sa patawad. Lumapit pa siya, ang mukha ay halos ilang pulgada na lang mula sa kanya. Dumating ako para kunin kung ano ang ninakaw mo sa akin. Biglang bumigat ang paligid. Ang tubig ay naging madilim. Hindi na ito malinaw, ito ay kulay abo, parang pinaghalong putik at abo ng nasunog na bahay. Naramdaman ni Alona na parang hinihila ang kanyang mga paa pababa. Parang may mga kamay mula sa ilalim ng tubig na kumakapit sa kanya, malamig, marahas, desperado. Pilit siyang kumawala, ngunit mas lalo siyang hinila. Marco, sigaw niya, sa tanging pag-asang naroon pa ang asawa niya. Marco, tulungan mo ako. At mula sa dilim, may isa pang boses na sumagot. Mahina. Totoo. Alona D. Paglingon niya, naroon si Marco, sugatan, duguan, nakatayo sa pintuan. Ngunit sa tabi niya, nakatayo rin ang isa, si Mateo. Pareho silang nakatingin sa kanya, pareho ang tinig na nagbanggaan sa hangin. Alona, sumama ka sa akin. Alona, dito ka. Ang mga boses ay nagsanib, naging ingay na halos pumutok ang kanyang tenga. Napahawak siya sa ulo, napasigaw. Tumigil kayo! Ngunit sa sigaw niyang iyon, huminto ang lahat. Ang tubig ay biglang nawala. Ang hangin ay humupa. Ang mga larawan sa dingding ay bumagsak isa-isa, punit at itim ang likod. At sa gitna ng katahimikan, si Alona ay mag-isa na lamang. Walang Marco. Walang Mateo. Ngunit mula sa labas ng bahay, narinig niya ang mga yabag. Dalawa. Magkasabay. Dahan-dahan. Papunta sa kanya. Nang marinig ni Alona ang mga yabag, napaatras siya hanggang sa maramdaman ang malamig na dingding sa likod. Ang kanyang dibdib ay mabilis ang tibok, tila gustong kumawala ang puso sa sobrang kaba. Ang ilaw ng buwan ay sumasayaw sa sahig, lumalabo habang lumalapit ang mga anino sa pinto. Dalawa nga. Dalawang anino, parehong matangkad, parehong tikas ng katawan, parehong nakatungo ang ulo. Ang hangin ay biglang lumamig, bumigat, parang may dumaan na kaluluwa sa loob ng bahay. Tumunog ang bisagra ng pinto. Keirk. Dahan-dahang bumukas. At mula sa dilim, sumilip ang dalawang pares ng mata. Magkapareho. Isa ay malamlam, parang puno ng sakit. Isa na may mabangis, parang hayop na sugatan. Nang ganap silang makapasok, naramdaman ni Alona ang pamimigat ng hangin. Ang bawat hinga niya ay parang tinutulak ng kung anong hindi nakikita. Alona, sabi ng isa, mahinahon, puno ng pagmamakaawa. Sumama ka sa akin. Ligtas ka sa akin. Ngunit ang isa'y tumawa. Mahina, basag, ngunit may halong kasiyahan sa pagkabaliw.
Ligtas? Sa kanya. Alona, wala nang ligtas sa ating tatlo. Lumapit sila ng sabay. Si Alona ay halos hindi na makagalaw, pinipilit pigilan ang mga luha habang nakasandal sa pader. Marco, bulong niya. Mateo T. Ngunit parehong tumigil. At sa sandaling iyon, sabay nilang sinabi. Ako si Marco. Ang utak ni Alona ay tila pumutok sa ingay ng katahimikan. Hindi niya alam kung alin ang totoo. Ang kanang lalaki ay may sugat sa kamay, gaya ng naalala niya kay Mateo. Ngunit ang kaliwa, ang suot niyang singsing, ang parehong singsing na nakita niyang isinusuot ni Marco noong kasal nila. Alona, tandaan mo, sabi ng lalaki sa kaliwa. Ako ang nagligtas sa'yo sa bagyo, ako ang nag-alaga sa'yo noong nagkasakit ka. Ako si Marco. Hindi, sigaw ng isa. Ako ang unang nagmahal sa kanya. Ako ang kasama niya sa ilog. Ako ang unang hinalikan niya. Ang mga salita ay naghalo sa hangin, parang mga kutsilyong lumilipad, tumatama sa kanya mula sa lahat ng direksyon. Alona ay napahawak sa ulo. Tumigil kayo. Tama na. Ngunit mas lalo silang sumigaw. Mas lalo silang lumapit. Hanggang sa mag-abot ang kanilang mga kamay sa gitna, parehong gustong hawakan siya. Ngunit nang magtagpo ang kanilang mga palad, may kumislap na liwanag. Parang kidlat na dumaan sa loob ng bahay. Tumalsik si Alona sa sahig. Ang hangin ay biglang humagibis palabas, tinangay ang mga kortina, ang mga larawan, at pati ang lamparang nakasabit sa kisame. Sa gitna ng liwanag, nakita niya ang dalawang katawan na nagsimulang magbago. Ang balat ay kumikislap parang nababalatan ng liwanag. At dahan-dahan ang dalawang mukha ay nagsanib. Unti-unti. Hanggang sa maging isa. Isang katawan. Isang mukha. Ngunit hindi na si Marco. Hindi rin si Mateo. Isa itong kakaibang nilalang, may mga matang maitim na walang puti, may bibig na tila ngiti ngunit puno ng galit at balat na parang abo. Alona, sabi nito, sa boses na magkahalo ang dalawa, pinili mo kaming pareho. Kaya ngayon ikaw din ang kabayaran. Napaatras siya, pilit na gumapang palayo. Ngunit saan man siya lumingon, anino at dilim lang ang naroon. Ang paligid ay unti-unting nagiging ibang lugar, hindi na iyon ang bahay. Ang mga dingding ay lumalambot, parang hiningang bumabalot sa kanya. Ang sahig ay basa, malamig, parang putik. At sa malayo, narinig niya ang mga alon. Ang tunog ng tubig na bumabalik sa ilog. Nasa tabing ilog ako, bulong niya, nanginginig. Ngunit wala ng oras para mag-isip. Ang nilalang sa harap niya ay lumapit, ang kamay ay iniunat sa kanya. Ngayon, Alona, tapusin natin kung ano ang sinimulan mo. Ang lupa ay nagbuka. Ang malamig na tubig ay sumirit, umakyat hanggang tuhod, hanggang baywang, hanggang liig.
Sumigaw siya, pilit humihinga, pilit kumakawala. Ngunit habang lumulubog siya, may mga kamay na humawak sa kanya mula sa ilalim. Isa, dalawa, tatlo. At sa huling sandali bago siya tuluyang lamunin ng dilim, nakita niya sa ibabaw ng tubig ang dalawang mukha ni Marco at Mateo, magkatabi, nakangiti. At ang boses nila sabay, malamig at sabik. Ngayon magkasama na tayong tatlo. Sa pagdaan ng ilang araw, natagpuan ng mga taga-baryo ang lumang bahay nina Marco at Alona, wasak, puno ng abo, at amoy ng nabasang kahoy. Wala silang nakita kundi ang basag na salamin sa gitna ng sahig, at sa ibabaw nito, dalawang singsing na magkapareho. Walang katawan, walang bakas ng dugo. Ngunit ang mga nakatira malapit doon ay may iisang kwento. Tuwing gabi, kapag tumatahimik na ang hangin, maririnig daw mula sa ilog ang boses ng isang babae, umiiyak, humihingi ng tawad. Minsan daw, sinasagot ito ng dalawang boses ng lalaki, sabay, tila nagmumula sa ilalim ng tubig. Mula noon, walang nangahas lumapit sa lumang bahay. Ang mga bata'y pinagbabawalang maglaro sa tabing ilog. At ang mga matatanda, tuwing napag-uusapan si Alona, ay biglang tumatahimik, tumitingin sa lupa, at dinadasalan ang kanilang mga sarili. Sabi ng mga nakakatanda, may mga kasalanang hindi kayang ilibing ng lupa. May mga lihim na hindi dapat ibinubulong kahit sa dilim. At kung minsan, ang pagmamahal na sabay mong pinili ay siya ring dahilan kung bakit hindi ka na kailanman makakatakas. Sa tuwing dumadalaw ang ulan, dumadaloy muli ang tubig sa ilog. At kung pakikinggan ng mabuti, may maririnig kang tatlong boses, magkahalo ang halakhak, iyak, at mga salitang hindi na kayang maunawaan ng tao. Sa gabing iyon, sa ilalim ng buwan na tila saksi sa lahat, ang ilog ay kumikintab sa liwanag. Tahimik. Ngunit sa kailaliman nito may tatlong aninong kumikilos. At mula sa tubig, maririnig ang mahina, sabay-sabay na bulong. Habang buhay.